Hello, good morning mga ate ko. Another day, another blessing na naman dahil another gising is a blessing. So ayan nga mga ate ko, ayan, binuksan ko muna yung T V para naman manahimik itong dalawang batang ito dahil kapag binigay ang hilig ng walang ligalig. And then ayan mga ate ko, pumunta na ako sa aming munting tindahan para ito ay umpisahan ng ayusin. So ito mga ate ko, konting, um, background lang kung bakit kami nagkaroon ng munting tindahan dahil pinap- pinasalo ito sa amin ng aming kapitbahay dito malapit sa amin, yung nasa harap ng bahay namin. So ayun na nga mga ate ko, um, nag-i-inventory kami dyan. Ayan, kung makikita nyo mga ate ko, may kasama na ako dyan. Kin-, uh, ginising ko na yung kapatid ko mga ate ko kasi nga I think hindi ko na talaga kaya to. So ayun na nga mga ate ko, tinutuloy lang namin yung pag-i-inventory dyan. Siya ang katulong ko dyan mga ate ko. Kasi kung ako naman mga ate ko, sanay ako sa ganito kasi nasa field din ako ng trabaho ko na nag-i-inventory. Dahil yan din naman ang ginagawa ko sa aking work. So ayan na nga guys, ayan na nga po mga ate ko. Um, tuloy-tuloy lang tayo sa ating pag-i-inventory. Sige lang, ayan, bilang ka dyan ng downy. So ayan na nga mga ate ko, sige lang ako ng bilang dyan sa downy kasi nga ayan na yung, um, konti na lang, matatapos ko na. Kaya nagpatulong na ako talaga sa aking kapatid dahil marami pa kaming gagawin dahil aalis kami mga ate ko. So ayan na nga mga ate ko, nagpe-prepare na ako dyan kasi mamimili na kami para sa mga kulang. So ayan, kung mapapansin nyo mga ate ko, Beauty Vault ang gamit ko na toner. So ayan mga ate ko, kasi dyan ako hiyang mga ate ko. So ayan, maglagay lang tayo ng toner. And then after nan mga ate ko, sunscreen. So ayan na nga mga ate ko, Beauty Vault ang gamit ko. Tulad nga na sinabi ko, Beauty Vault, baka naman. So ayan, sana may mag-sponsor sa atin na Beauty Vault. Dahil dyan talaga ako hiyang at medyo mahal siya, pero carry lang para sa pagpapaganda mga ate ko. So ayan na nga mga ate ko, sige lang tayong pahid dyan. And then after nan mga ate ko, pakit muna ako sa salamin. Tapos ayan mga ate ko, magkikilay na ako dyan dahil yan ang pinakamatagal kong ginagawa sa aking Feslakes. Sige lang tayong kilay dyan. Ayan, kung mapapansin nyo mga ate ko, may cute na bata dyan. Pamangkin ko yan. Sobrang kulit nan pero napaka-cute niya talaga. Kaya okay lang.
Sige lang tayo kilay dyan mga ate ko dahil kailangan natin maganda tayo mga ate ko para sa ating pagrampa. And then after ng mga ate ko, ayan, naka-ready na ako mga ate ko. So ayan, ang ganda mo bakla! So ayan, mag-grocery kami dyan mga ate ko. Di ko na masyado na-video mga ate ko, pero ayan yung napamili namin. Madami yan mga ate ko, mukha lang kaunti. Pero super dami nan. After nan mga ate ko, pupunta lang kami sa papa ko dito sa sementeryo sa Cabuyao. Mga ate ko, kasi po ang papa ko ay wala na noong February three po mga ate ko. So wala pa siyang forty days. Pero mga ate ko, pangarap namin magkaroon ng tindahan. Kaya ibabalita namin sa kanya na may tindahan na kami mga ate ko. And then ayan na nga mga ate ko, pupunta na kami kasama mama ko at yung dalawa kong kapatid na lalaki mga ate ko. So ayan, lakad lang kami mga ate ko. Pero malapit na kami niyan mga ate ko. Papunta na kami niyan sa puntod ni Papa. And then ayan, hi Papa, ang pogi mo talaga. Ayan, dinalaw namin ng papa ko. Hi Papa, may tindahan na tayo pa. Diba ito yung pangarap natin pa. Kamusta ka na dyan pa? Sana okay ka lang kasi kami ito. Hanggang ngayon nag-a-adjust pa rin. Pero pa, huwag ka mag-alala, kami bahala kay mama, kami bahala sa negosyo natin. So ito na mga ate ko, after a long day, ayan na po yung tindahan natin mga ate ko. Hindi pa yan tapos pero papagandahin pa namin mga ate ko. Need lang namin talaga ng extra budget pa para mas gumanda siya. So ngayon mga ate ko, ako muna ang tindera. Pero magpapaalam na rin ako mga ate ko. See you on next video mga ate ko. That's all for today. Babush!